Yan, no? Parang natutulog lang, ha? Parang natutulog lang. Lapad ng ilong ko talaga. Oh. Pag may makipagpalitan sa ilong ko na Amerikano, hindi ako papayag. <laughs> Kamusta po kayo? Kamusta, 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 kamusta? Uy, nakakatuwa. Ang daming sumuporta kahapon sa vlog namin ni Pamela tungkol dun sa bago ko pong YouTube channel. Dito po sa Tea Off ni Puri. Ang dami agad ano, nag-like. Eh, sana hindi ko mapapasalamatan lahat pero special mention kay, dali ah, kay Tita It Abroad. Hello po, Madam. Maraming salamat po. Daghang salamat, Madam Chair. <laughs> And kay ano pa, wait lang ha. Nakakatuwa kayo, maraming salamat. May minsan no, may chance na. Ayun, sana tama banggit ko. Kay Haute, Haute PH. Salamat din po, salamat. And I don't know, sana mabuksan ko ha. Try ko pero ang dami na ho nagko-comment. And konti na lang, 1,500 na po. Ano yan? Ayan, yan, akin na. Alam mo, nandito tayo sa munting bukid natin. Eh. Sige. Yan oh, may nag-order sa akin ng, ayan oh, aray ko. Cuttings po ng dragon fruit. Sa gusto magtanim dyan, may benta, may umorder po. Isang napakagandang ginang po sa Quezon City. Madam, i-deliver ko sa inyo to, ma'am. Marami na po, halos sako. I hope maumpisa. Yon. Ba topic natin? Of course, syempre, yung walang kamatayang sab-isabong, di ba? And ano pala, teka, ano ba unahin ko? Nag-message si YouTube. May mga lengguwahe raw ako rito na ano, na ka-strike-strike. So, sabi ko, anong klaseng strike ba yan? Strike ba sa bowling o strike sa welga? <laughs> And hindi. Siguro dahil yung mga ginamit nating termino, eh hindi kaaya-aya sa pandinig ng kabataan. Tapos syempre, although hindi natin maiwasan, pipilitin ko po na hindi magbanggit ng mga terminong hindi acceptable sa YouTube management. And thank you po sa YouTube and muli maraming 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 salamat. And bukod kay Eat Abroad, kay Haute PH, shout out na rin po sa mga barbero ng Muy Guapito sa Bangkal, Makati. At dapat ngayong mga oras na to, ako lang maingay, walang maingay. <laughs> May pinapagawa po kasi ho, kaya iingay yung mga tao ko. And ang mag-ingay, kutos. <laughs> Ayun. And yun, yung Muy Guapito po sa Bangkal, Makati. Siyempre, si barbero natin, si Jojo, na talaga namang certified Muy Guapito.
Kuya Joel, Kuya Jun, Kuya Joseph, and miyembro po sila ng Kalingang Barbero. Yung Kalingang Barbero, maganda ho yung advocacy nila. Sa sama-sama, organisasyon ho ito ng mga barbero na tapos ang pinaka ano nila, community service. Pupunta sila sa mga mahihirap na lugar, sa mga probinsya, and kahit sa mga ano, sa slum area sa Metro Manila. Saka sila magbibigay ng libreng gupit. Iba-iba sila. Nakakatuwa. Makikita mo sa isang okasyon, yung mga barbero ng iba't ibang bayan, lugar, at may makikita mo yung pagkakaisa nila. And ang nakakahanga pa sa kanila, eh, yung camaraderie nila, na yung profession nila, eh, proud sila at napakalaking tulong naman talaga sa ating lahat. Lalo, syempre, yung mga nagpapagupit, lalo sa mga anak natin na pumapasok. And yun. And ang title po natin ngayon, dahil tungkol pa rin ho sa e-sabong, pasensya na ho muna kayo at puro e-sabong tayo dito sa pangatlong set ng ating vlog, eh, yung pangingialam or sasawsaw na rin ang isang Leila de Lima sa kontrobersyal na e-sabong. Kasi ang pinaka-latest na impormasyon na narinig natin, eh, ano, nung isang araw, nagkaroon yata ng isang pagtitipon sa somewhere sa loob ng Universidad ng Pilipinas, ng UP, kung saan ay nilikom o pinagsama-sama silang ni Leila de Lima para i-meeting sila or kung ano man yung kanilang gagawin, eh, mapagkaisahan nila itong maisulong sa mga susunod na araw. Una, wala hong masama rito. Kung ang tunay na layunin ng isang Leila de Lima ay talagang tumulong sa mga biktima nung yun, yung mga missing sa mga kamag-anak ng missing sabongeros at yung mga iba pang nagplanong tumistigo patungkol dun sa hindi matigil-tigil, magwa 1 week na, magto 2 weeks ng usapin sa ng telenovela ng e-sabong. Pangalawa, siguro naman bilang dating chairperson ng Commission on Human Rights at saka ng Secretary ng Department of Justice, eh normal lang rin siguro sa isang Leila de Lima na mag-offer ng kanyang serbisyo para tulungan yung pamilya ng mga biktima ng 34 missing sa Sabongeros. Ang problema rito, sana yun lang ang Layunin ng isang Leila de Lima kasi kung ang kanyang motibasyon ay para bigyang diin at papunta ang direksyon ng isinasagawa nilang niyang pagtulong para idiin ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at papasukan ng extra ng EJK. I don't know, baka hindi acceptable sa YouTube yung pag binuo ko yung EJK, no? Pagka nandun ang direksyon nila, eh pangit na ho ito. Pangit ng tingnan, napakalaswa at napakalansa. And alam naman natin yung istorya sa likod ng pagkawala ng 34 na sabongeros ay tungkol lamang ito. Tungkol lamang ito di umano sa pagiging, paano ba gamitin ko? Pagiging ganid sa kapangyarihan ng isang namamahala rito or tungkol lang ito rin sa gusto lang magpakita ng kanyang disiplina ang namamahala rito. Ang problema, nasa sakripisyo yung buhay ng ilang sabongero na bagaman ang laging dinadahilan, kaya raw sila ginawa ng ganon, kaya yung iba nagurgor kasi nanchope sa sabong. And muli, anchope po, yung po yung terminong ginagamit ng mga sabong aficionados na nandaraya. At nung kasagsagan nung legal pa ang isabong sa Pilipinas, ang gusto ng organisasyong ito ay maging maayos yung kanilang community, maging maayos yung kanilang mundo sa pananabong na walang sino mang dapat mandaya at para maging maayos ang lahat. Pero hindi pa rin katwiran yon kasi buhay po ang naging kapalit at pangungulila ng kanilang pamilya na hanggang ngayon uhaw na uhaw sa hinihingi nilang hustisya. <clears throat> Hindi ko alam kung lumabas na sa mainstream media ito, yung pagsawsaw o posibleng pagsawsaw ng Leila de Lima, pero aantabayanan po natin ito at dapat natin bantayan na dapat ang issue ng isabong ay hindi haluan ng politika. Eh, kung haluan ito ng politika, hindi na ho maganda. Alam natin na napaka-kontrobersyal ng gambling tycoon na si Ginoong Atong Ang at alam din natin na maraming may galit sa kanya, maraming naiinggit at maraming may planong makita siya na lumubog sa kinatatayuan niya ngayon dahil bukod sa napaka-kontrobersyal, marami na rin yung mga impormasyon na naglalabasan laban naman kay Atong Ang na Dapat mabigyang linaw niya sa proper forum. Hindi ko kinakampihan si Mr. Atong Ang, eh, pero hindi ko rin ho siya kinakalaban ng direkta kasi ang ebidensya pa rin ang magsasalita rito para matukoy na siya talaga ang nag-utos at siya talaga ang nasa likod nung pagkawala at paggurgur sa mga 34 na sabongeros. Bagaman, itong si Dondon alias Totoy, eh, direkta nang sinasabi na ang nag-utos talaga, ang nasa likod ng pagkawala at paggurgur sa 34 na sabongeros, na nawawalang sabongeros, ay si Atong Ang. At sa isang press conference, tinanggi na ho ito ni Ginoong Atong Ang. And we'll see kung gaano pa kalalim aabot yung investigasyon patungkol sa kanila. Kahapon, nabanggit ko rin sa vlog natin na inumpisahan na ng mga divers ng Philippine Navy, pati pala Philippine Coast Guard, no, ang pagsisid sa paligid ng Taal Lake. And late afternoon kahapon din, eh, di umano, may nakitang mga sunog na buto na nakasilid ba sa isang sako na ipinalalagay na ano yun, bahagi yun ng katawan ng ilan sa nawawalang 34 sabongeros. And marami agad ang nagdududa kasi bakit biglang-bigla nakita ito? And ang makakasagot lamang dito yung mga eksperto at kailangan itong suriin ng husto kung ito mga buto nga ito ay buto nga ng ilan sa mga nawawalang 34 sabongeros. And we'll see kung sa UP, ito nakakaduda dyan. Kung sa UP ginanap yung pagpupakipagpulong ni Leila de Lima sa ilang testigo at sa ilang kaanak ng biktima ng 34 sabongeros, at syempre ang inaasahan natin na magkakandak ng investigasyon dyan, maliban sa PNP sa SOCO, ano ba ang ano ng cyber ano, ang SOCO sa, sorry, nasa dulo ng dila ko. Basta pinaka-crime lab, ang crime laboratory po ng PNP sa Camp Crame, sila tiyak ang susuri nito at syempre yung mga kaibigan natin sa National Bureau of Investigation. And maganda rin na merong pagsusuring gawin dito yung mula naman sa third party and yun sa UP. And sana hindi ito mahaluan ng politika. Nabanggit ko kanina, marami ang humihiling ng ikababagsak ni Atong Ang, pero mas marami rin ang Ang nakaantabay ngayon kung matutuluyan ba ang isang Atong Ang na mademanda, makulong at makasuhan, di ba? And ang sabi kagabi, may mga kausap po tayo, no? Ang sabi nila, kahit bilyon pa ang pera ng isang Atong Ang, eh mukhang mahihirapan siyang magamit ito. Lalo kung makipag-usap sa mga otoridad, makipag-usap sa mga judges, at hukom o mga justices o piskal. And kasi sa PNP, usap-usapan ngayon na yung ibang mga opisyal ay nangingilag ng ma-identified kay Atong Ang kasi may history raw kasi ang isang Atong Ang na kapag nabigyan nito ng pera ang ilang opisyal, ang isang opisyal, eh sa mga forum katulad nung nakalipas na pagdalo nito sa Senate inquiry, eh pinapangalanan niya kung sino yung mga nabigyan niya ng pera na mga opisyal, hindi lamang mga otoridad, hindi lamang mula sa PNP, AFP, at pati na rin yung mga ilang government officials. And yun ang medyo malungkot na pangyayari ngayon sa sitwasyon ni Atong Ang kasi kung may gusto man siyang lapitan ng mga otoridad ngayon, nangingilag na di umano ngayon yung ilang mga opisyales kasi baka bukas makalawa, pag dumating na naman ang isang pagpupulong at magsalita ang Atong Ang, papangalanan sila at isusumbat ni Atong Ang kung magkano pera ang kanilang naibigay. Sa madaling sabi, ang tingin nila sa isang Atong Ang ay isang kiss and tell na kausap na oo, bibigyan ka ng pera, pero ibubunyag niya kapag ka nagkaipitan na. So, isa yun sa nakikita nila. Ako rin, isa rin yun sa nakikita ko na paano makaka-recover ang isang Atong Ang. Hindi ko po kilala ang Atong Ang, no? Naririnig ko po ang pangalan niya at alam naman natin na napaka-controversial ng taong ito. Pero alam rin naman natin kung gaano ito kahenyo pagdating naman sa mundo ng sugalan. Actually, hindi lang e-sabong at hindi lamang din pati yung small town lottery at pati jueteng. Alam na alam yan. Pag tinanong mo ang isang Atong Ang, gayon din sa mga casino. And bigyan ko kayo ng inside information. Tatlong anggulo ang unang nakikita na kung bakit nabuhay uli ang kaso nitong 34 na sabongeros. Una, eh, may anggulo raw rito ng mga kakompetensya o kalaban sa negosyo ni Ginoong Atong Ang. Una siyempre, sino-sino bang gambling lord at sino ba yung gambling lord na alam ng lahat na mahigpit na kalaban ni Mr. Atong Ang. So, tapos, meron din na mga retired official, military and PNP na nababalita natin na humahandle ngayon ng illegal na e-sabong. So, may nagsasabi na posibleng tong grupong to ang ilan din sa pumapaypay para lalong madiin sa asunto ang isang Atong Ang. Pangalawa naman, nabanggit ko na dati to sa vlog namin ni Usec Pam na posibleng may anggulo rin dito ng Okada. Kasi bagaman walang kinalaman si Atong Ang sa negosyo sa Okada, eh ang tinutumbok dito si Gretchen Barretto na partner ng business tycoon na si Tony Boy Cojuangco. And alam natin, yung Okada na yon, may away yung magulang sa yung mga anak, at alam natin dun sa Okada na yon, sumulpot naman yung issue nung heavy luggage na kung saan napaulat na si Speaker Martin Romualdez di umano nung pumunta sa isang pagpupulong ay walang dalang maleta, pero nung pagtapos ng pakikipagpulong sa ilang Okada officials ay may dala ng maleta na pagkabigat-bigat at sinasabi ng mga nangiintriga na di umano ay laman nito ay mga limpak-limpak na dolyar. So, puro to ano puro to mga umiikot na unverified report, pero alam natin, and yung tungkol dun sa heavy luggage, eh, napaulat yan sa isang foreign news. And yung pangatlong anggulo na sasabihin ko sa iyo na sa pantahan ng ilang mga nag-oobserba o sumusubaybay sa telenovela ng missing sabongeros ngayon ay yung di umano ay yung napabayaan daw ni Ginoong Atong Ang yung ilang saksi na main player doon sa pagkawala ng 34 sabongeros. And muli, sineshare ko sa inyo to, hindi ito konfirmado. Sineshare ko lang ito sa inyo na sa pakikipag-usap natin sa ilang mga sumusubaybay rito at kahit papano, eh, may nalalaman patungkol sa investigasyon. Binabahagi ko lang ho ito sa inyo at walang malisya ito na kinikwento ko sa inyo. At ayokong pagdudahan ako at ayoko rin maging dahilan ito para naman gipitin nila ako. Pero ang isang anggulo na ang pangatlo na sinasabi ko, mukhang ito daw, di umano ito daw si alias Totoy na may pangalang Julie Dondon Patiguhan, eh humirit. Sabi ni Atong Ang sa press conference niya nung tumakbong mayor to, nagbigay daw siya ng 12 million. Natalo eh. Naubos yung ano. Siyempre, hindi ho basta-basta pagka sumasabak ka sa isang eleksyon, mapa-local o national man. And di umano, ang sabi ng mga nagkukwento sa atin, eh humirit daw ang isang alias Dondon kay Atong Ang para pang-umpisa niya uli. And ang Sabi, wala naman daw binanggit na presyo na 300 million. Pero merong silang common friend na pinagsumbungan ni Atong, di umano ay, ano ba to? Bakit ganyan yan si Dondon, humihingi ng pera? So yung kausap na pinagsumbungan ni Atong, eh sinabihan yung kaibigan niya, eh pare, bigyan mo na kasi ng 300 million pesos para tumigil. So ang dating daw nun, eh nainsulto ang Atong at parang ayaw niyang pinangungunahan siya. And yung kwentong yun, sa pagkakaintindi ko, hindi po personal na humihingi si alias Dondon ng 300 million, kundi meron lamang na out of nowhere na nasabi doon sa common friend nila na nainsulto ang isang Atong Ang. So, dahil siguro normal sa atin may mga personality ang ilan sa atin na pagka uminit na ulo, pag nagagalit na, kung ano-ano na ang lumalabas sa bibig. At ito ang catch. So may ipag-aayos na sana sila at dapat magkikita sila sa isang hotel sa Macapagal. Pero hindi natuloy yun kasi may pagdududa na rin yung kampo ni La Dondon na baka mamaya eh ma-entrap na sila ron. At baka mamaya yun ang gamitin ni Atong na oh ayan no, patunay na humihirit sa akin yan. May kinikikilan ako niyan ng 300 million. And eto na, lumantad na nga ang isang alias Dondon at lumawak na ng lumawak yung istorya na minsan ding natabunan. And ang catch dito, eh kahit papano, nabubuhayan na ngayon ng lakas ng loob yung ilang mga gustong tumistigo at nakakakita rin ng konting pag-asa yung mga pamilya na dun sa inaasam nilang hustisya dahil hanggang ngayon wala pa, hindi pa rin nila nakikita at nangungulila sila sa pagkawala nung kamag-anak nilang nagsasabong. Yung kinikwento ko sa inyo to dahil ito lang rin yung ano, ito lang rin yung umiikot na kwento sa labas. And I hope sana may nakuha kayong kahit konting impormasyon na mula sa Marites ni Tea Off ni Puri. At marami pa po akong i-share sa inyo pero antabayanan po natin kung totoo ba na sasawsaw na rin ang isang Leila de Lima sa e-sabong at kung ang layunin niya ay para lamang tulungan, bigyan ng assistance yung mga pamilya at mga testigo, maayos yun. Pero kung ang motivation mo, ang direksyon ng pagtulong mo ay para siraan si PRRD, eh wag naman. Kasi pang-apat na anggulo po yun. Pang-apat na anggulo na kaya ganito, kaya ganyan dinidiin si Atong kasi alam ng lahat na minsan ding ipinatawag ni PRRD Atong Ang para pag-usapan, para tumulong sa PCSO, magbigay ng advice kung ano ba nararapat, kung bakit hindi matigil-tigil yung ilang illegal na pasugalan. At baka yan din ang maging direksyon ng gobyernong ito na alam naman natin na ang pinaka-good governance nila eh pagmukhaing halimaw ang pamilya Duterte sa mata ng mamamayang Pilipino. Wala sa good governance nila yung ibigay yung ng tama, sapat at karapat-dapat yung PhilHealth Fund. Wala sa good governance nila yung ipatupad yung ipinangakong 20 pesos per kilo ng bigas. Wala rin sa good governance nila yung dapat kabi-kabilang infrastructure, kabi-kabilang pampublikong hospital, eskwelahan na ang nakikita natin. Ang pinaka-good governance nila, eh, siraan ang pamilya Duterte. At yan din ang motivation ng administrasyong ito dahil wala silang maipakitang magandang trabaho para sa mamamayang Pilipino. Kaya bantayan po natin ito kung hanggang saan ang magiging papel ng isang Leila de Lima sa pagsawsaw niya rito sa e-sabong na kamakailan lamang ay nakapulong niya sa University of the Philippines campus ang ilang testigo at ilang pamilya ng biktima. And may isa pa akong marites. Bakit daw? Kasi galit daw. May nagsasabi, galit daw di umano ang Pangulong Bongbong Marcos kay Atong Ang. May nagtatanong, hindi ba tumulong si Atong Ang nung nakalipas na eleksyon, nung tumatakbo pa lamang sa pagkapresidente si PBBM? May nagkwento sa akin, may nagbulong. Anong hindi? Nag-deliver yan ng kalahating bilyon. Ang problema, yung kalahating bilyon, idineliver hindi sa lalaki, kundi idineliver dun sa babae. So, nagkabukulan dito. And bago pa ho humaba ang kwentong ito, bibitinin ko kayo muna dyan. Pero sa mga susunod po natin vlog, marami pa ho akong i-share sa inyo mga detalye patungkol dito. And hanggang sa muli po. Maraming maraming salamat po. Please, yung malupit na LSS natin, pagpatuloy nyo lang po para ho makapag-live na ho ako. Kaya puro recording pa lang ho ito. And pagka may live, mababasa ko na ho ng direkta yung mga komento nyo at yung ilang pambabash ng ilang mga, alam mo yun, ng mga ilang na nakyukyutan sa atin. And muli, mag-ingat po ang lahat at lagi tayong manalangin sa itaas. And with that, ito po muli ang inyong lingkod, ang inyong Tea Off with Puri, na nag-iiwan sa inyo ng paalam, sayonara, and adios mga amigos. Thank you, Lord. Ingat po.